So ayan mga kagilap, nasa pangatlong linya na itong aming inaatipan. Ayan. So isang dugtong na lang ay malapit nating matapos. Mga kagilap, pabalik na naman kami sa isla. Yun oh. Sige. Area Pondo. So ayan mga kagilap, nakarating na kami dito sa isla. Yun, kasama natin si Kuya Bam at si Utip at syempre ang inyong Kuya G.
Ari.
At welcome po kayo sa Hagilap T V.
Ayos lang.
Yun. Nagawa na naman tayo ngayon guys. Sana matapos na natin. So ayan guys, start na tayo sa day three ng ating pag-aatip nitong bahay kubo dito sa isla. Ayan guys, nagsisimula nang mag-atip si Kuya Utip. Ito yung aming nasimulan kahapon. Ayan guys, ganyan lang kami kung mag-atip. Ganyan ka-expert si Utip sa pag-aatip. Ayan guys, sakto ito ang aming pag-aatip sa mainit na panahon. Yan. Dahil dito sa tabing dagat ay sobrang init ang panahon. Yun oh. So, nylon ang ating gamit para mabilis. Mabilis itali. Yun oh. Lamang nga naka-shades talaga. Anong tawag sa shades, Step?
Ah?
Anong tawag?
Cover ice.
Cover ice. <laughs> Ice cover. <laughs> So ayan mga kagilap, nasa pangatlong linya na itong aming inaatipan. Ayan. So isang dugtong na lang ay malapit nating matapos. Ayan guys, magkabilang side ng aming inaatipan ni Otep. So ito na ang aking natapos. Yun. Dalawang linya. So nasa pangatlong dugtong na. Ayan, kunti na lang at malapit ng mag-abot sa itaas. Ayan si Otep. Sabay lang kami. Ayan guys, halos sabay lang kami ni Otep. Yun o. Ito ang aking inatipan. At ito rin yung kay Otep sa kabilang side. Yun o. So kailangan talaga yung dugtong niya ay napailalim yung galing silangan. O para kasi yung lakas ng hangin guys ay dito nang gagaling sa habagat. Kaya ayun, ganyan yung pagkadugtong ni Kuya Otep. Iila na lang ang aming pawid. Kunti na lang. Dito sa aking puso.
Okay. Bigyan muna natin si Otep. Yun o. Ayan guys. Tapos na yung pangatlong linya dito sa side ni Otep. Hindi kami pwedeng magsabay dahil nagabungguan ang aming likod. Ayun, isang side na lang sa gilid guys. Matatapos na natin ngayong araw itong pag-aatip. Ay gumawa kami dito ng bahay kubo sa tabing isla para kung sakali na gagawa kami ng content ay mayroon akong matutuluyan. Yun. Ayan guys, yan ang ilalagay namin doon guys sa pinakagilid. At kaya pinuputol ni Kuya Otep dahil kalahati, kalahati lang ang sukat yung kanyang nasobra doon sa gilid. Kalahati lang ang kailangang pawid. Kaya ayan, pinuputol niya yung mga nipa. Yun, no? Walang site-site. Ayan, oh, low tide ngayon. Ayan, kaya yung aming bangka ay nakabara. Yun. So guys, magandang area dito. Maganda ang tanawin. Ilan na, Tep? ten. Sampu na lang. one, two, three, four, five, six, seven. So, kulang pa tayo ng nine, ten.
Nine, ten, eleven,
Ito pa.
fourteen,
fourteen. Yun. fourteen. So, twenty, no? twenty yung isang linya.
ten,
twenty.
ten,
nineteen? nineteen, ayan. nineteen piraso lang guys ang ating kailangang putulin. Dahil yung isang linya guys ay yung isang linya naming pawid ay isang linya naming atip guys ay nasa nineteen piraso na pawid. Ayan. So ayan guys, tapos na kaming mag-atip. Ayan. So bukas ulit. Bukas babalikan naman namin para magkabit ng dingding o sawali. Yun. Let's go home.
Mahangin guys. Yung pako naga ano,
Nagatagilid.
nagatagilid.
Sobrang lakas ng hangin.
Ako sir.
<laughs> Pasok ka na pasok.